Mag-unboxing tayo sa ating nabiling H&M. Nag-sale sila. So, marami tayong nakuha, no? So, imagine, no? Ito, guys, oh. Ito yung nakuha natin. Isa. Oh my God. Dalawa. Ito, dalawa na yan siya, guys. So, tatlo. Oh my God, tatlo. Apat. Yan, dalawa-dalawa kami. Apat. Lima. Yan, guys, lima. So, anim. Ayan, anim. Pito. Oh my God, pito. And then, walo. Hala. Walo. Siyam. Hala, siyam. Siyam na piraso yan siya, guys. Sale sa H&M. Super mura lang siya. Siyam. Only, for only 22 KD.
22.
<laughs> Oh my God. Yan. Kasi naka-sale sale na siya. So, naka 10% pa talaga kami.
22,500.
Oh, yan. So, 9 items for only 22 KD. No? So, isukat na natin ito ngayon, guys, ha. Paisa-isa. Kasi dito lang ako pwedeng mag-video, no? So, ang ganda. So, ang ganda niya. For only 1 KD, 2 KD. Ayan, guys.
Ay, don't include.
Ay, hindi mo na makita.
I know, but like the
Ayan, ayan ito. Okay lang yan, guys. Yan, mother and daughter dress. Wow. So, next time ulit. Yan, guys. Tube pala siya, guys. Paano ba ito? Ayan, oh, tube pala siya, guys. So, ganda siya, no? Yan yung dalaga ko. Ayan. Whew! Yan, huwag mo, ano, kasi may bilbil pa konti dito, guys. So, yan. So, ayan, guys, yung white natin. So, very nice yung white. Si Angel naman ang black. Guys, maganda siya. Brown yan, nak, no? So, ito yung white ko. Maganda din siya. Ayan. Ayan, guys, yung black ni Angel.
The shorts.
Tapos ito yung short ko. Wow, ganda siya. Oh, yan, nice. Yan, ganda. Ayan guys, nasukat na <laughs> namin lahat ang aming mga pinamili. Hindi kami nagsisi <laughs> dahil lahat siya maganda. Oh my G, guys. Ito siya, guys. Pwede siya pang party. Yan. Ito din parang pangrampa sa Pinas. Tapos itong white ko at saka short. So, apat yung akin. Sa iyo din lima. Bali lima yung kay Angel. Ah. Yan, short kay Angel din. Pareho lang kami ng size ng short ni Angel.
So, ang grabe. Grabe ang sale ngayon sa H&M. My God, ang gaganda. Grabe, hindi ka easy. Grabe ang sale. No? Buti na lang hindi kami pumunta dun sa, ano yan?
Stradivarius.
Oh, yun yung pinag kasi mahirapan ako maglitok doon ba. Buti na lang pumasok kami sa H&M. Maraming sale. Kasi ano na nga ngayon yung nag-sale na sila doon yung sa mga ganito ang ano ba, yung mga ano, hindi na siya yung mga manggas na maliliit na siya, pero I like the white one, no?
Ito may iba din kulay.
Wala. Iba ang ano no, Style.
Ibang style.
So ito yung white ang maganda. Pwede siya pang ano, pang beach, no? Ayan. At saka ito,
Pwede daw tayong mag-beach.
Pwede siya pang beach. Pwede siya pang ano. Okay na guys, bye-bye na. Bye-bye na, nak-nak.
Bye guys.
Happy shopping. Good night everyone. Bye. God bless.